Ito ang Kaalaman Studios. Mag-like, comment, share at mag-subscribe sa ating channel para sa mga dagdag impormasyon na dapat mong malaman. Ngayon ay pag-uusapan natin ang mga horoscope predictions para sa 2025, ang Year of the Wooden Snake. Ano kaya ang dala ng taon na ito para sa inyong zodiac sign? Alamin natin kung anong sinasabi ng mga bituin at kung paano natin magagamit ang mga prediksyon para maging matagumpay sa darating na taon. Ang Year of the Snake ay hindi nakakatakot, bagkus ito ay isang taon ng dahan-dahang pag-unlad at tamang pagpaplano. Ang tema ng taon ay pagiging matyaga at maingat. Isang panahon ng pagkamit ng tagumpay ng unti-unti. Para sa mga taong ipinanganak sa taon ng Snake, ito ang kanilang espesyal na taon. Ang mga taong Snake ay kilala bilang rasyonal, kalmado at loyal sa kanilang mahal sa buhay. Alam nyo ba ng ilang sikat na personalidad tulad nina Taylor Swift, John F. Kennedy at Robert Downey Jr. ay ipinanganak sa Year of the Snake? Nakatuwa, di ba? Ngayon, alamin natin ang mga prediksyon para sa bawat Chinese zodiac sign ngayong taon. Maghanda na dahil baka narito ang sagot sa mga tanong mo para sa darating na taon. Para sa mga ipinanganak ng Year of the Rat. Para sa mga ipinanganak sa Year of the Rat, ang taon ay dahang-dahang pag-usad. Ang tagumpay sa trabaho ay hindi biglaan, ngunit kung magpaplano ka ng maayos, siguradong may magandang resulta. Paalala lang, iwasan ang mga risky na investment at mag-focus sa mga long-term na layunin. Sa relationships, mahalaga ang open communication. Tandaan, patience is the key. Para naman sa mga taong ipinanganak sa Year of the Ox. Sa mga Ox, ang inyong sipag at tiyaga ay magbubunga ng tagumpay ngayong taon. Maaaring makamit ang promotions o recognition sa trabaho. Ang mga masinop na Ox ay makakaranas ng financial growth, basta manatiling maingat sa paggastos. Sa health, iwasan ang sobrang pagod at maglaan ng oras para mag-exercise. Para sa mga taong ipinanganak ng Year of the Tiger. Para sa mga Tiger, medyo hamon ang taon na ito. Ang pagiging impulsive ay maaari magdulot ng setback sa trabaho. Kaya naman, mas mabuti magplano at umiwas sa mga desisyon ng padalos-dalos. Sa relationships, maaaring may mga pagsubok, kaya't magpakita ng pasensya at pangunawa. Para naman sa Year of the Rabbit, ang mga rabbit naman ay makakaranas ng career growth, lalo na kung magiging flexible at collaborative. Sa usaping pinansyal, mas mainam ang safe investments kaysa risky ventures. Sa relationships, magiging maganda ang takbo kaya't sulitin ang panahon kasama ang mga mahal sa buhay. Para sa mga taong ipinanganak ng Year of the Dragon, promising ang taong ito basta't may tiyaga at maingat sa pagpaplano. Sa career, hindi man mabilis ang progreso, magdudulot naman ito ng long-term gains. Sa relasyon, palalimin ang koneksyon sa mahal sa buhay. Para sa kalusugan, iwasan ang burnout sa pamamagitan ng tamang balanseng pamumuhay. Para naman sa Year of the Snake, ito ang taon ninyo. Sa career, may posibilidad ng breakthroughs. Sa relasyon, asahan ang passion pero mag-ingat sa misunderstandings. Panatilihing malusog ang katawan sa pamamagitan ng balanseng pagkain at pahinga.
Para naman sa Year of the Horse, mga horse, ito ang oras ng pagninilay at reassessment. Sa career, mas mabuting magplano kaysa magmadali. Sa finances, iwasan ang unnecessary risk. Sa relasyon, kailangan maging pasensyoso para sa harmony. Para naman sa Year of the Goat, maganda ang daloy ng career sa pamamagitan ng teamwork. Sa finances, mag-focus sa long-term savings. Sa relasyon, mas magiging malapit ang koneksyon sa mga mahal sa buhay. Alagaan ang kalusugan sa pamamagitan ng regular na ehersisyo. Para sa Year of the Monkey, challenging ang taon na ito pero kakayanin sa pamamagitan ng pagiging flexible. Sa finances, mag-focus sa savings. Sa relasyon, komunikasyon ang susi sa pagtanggal ng tensyon. Bigyang pansin ang mental health. Para sa Year of the Rooster, may oportunidad para sa career advancement ngayong taon. Sa finances, mag-ingat sa overspending. Sa relasyon, palakasin ang trust at loyalty. Huwag kalimutang magpahinga upang mapanatili ang balanseng kalusugan. Para sa Year of the Dog, mag-focus sa maingat na pagpaplano sa career. Sa finances, mas mainam ang conservative approach. Sa relasyon, kailangan ng pasensya para sa harmony. Bigyang pansin ang mental well-being. At para sa Year of the Pig, maaaring magkaroon ng professional obstacle pero kakayanin sa tiyaga. Sa finances, mag-focus sa budgeting. Sa relasyon, maging bukas sa komunikasyon. Alagaan ang katawan at huwag kalimutan ang self-care. Iyan ang mga horoscope ngayong Year of the Wood Snake. Alin sa mga zodiac signs ang paborito nyo? I-comment mo lang sa baba. At huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang videos tungkol sa astrology at higit pa.